Kumusta po kayo, mga kapatid? Welcome po at magpapatuloy tayo sa topic natin ngayon. Ito yung pakikipag-usap ng ating Panginoon nung siya ay bata pa. So ito talaga yung unang pakikipag-usap niya na nabanggit dito sa kasulatan po. So ito po ay nasa Lucas. Ito yung mga panahong nung siya ay 12 taong gulang na po. <clears throat> Taon-taon tuwing pista po sa kanila, pista ng Paskwa, ang mga magulang ni Jesus ay pumupunta sa Jerusalem. Yeah. Tapos, pagkatapos ng pista, umuwi sila. Pagkarating nila sa Nazareth po, hindi pala napansin ni Maria na nanatili pala si Jesus doon sa Jerusalem. Kahit saan nila hinanap si Jesus, yung batang Jesus, hindi nila nahanap. Kaya bumalik na lang sila ulit sa Jerusalem at doon natagpuan nila si Jesus na nakaupo katabi ng mga guro doon sa loob ng templo. Nakikinig siya sa mga aral, sa mga Pariseo, at namangha rin ng mga guro dahil sa kanyang mga paliwanag. So ito po yung mga conversation po nila, yung pakikipag-usap nila. Namangha din ang kanyang mga magulang nang siya makita. Sinabi ng kanyang ina, "Anak, bakit mo naman ginawa to sa amin? Lubha ang aming pag-aalala sa iyong ama sa paghahanap sa iyo." Sumagot si Jesus, "Bakit po ninyo ako hinahanap? Hindi po ba ninyo alam na ako'y dapat mamalagi sa bahay ng aking ama?" Ngunit hindi nila naunawaan ang sinabi niyang ito. Siya ay sumama sa kanila pauwi sa Nazareth at siya ay naging masunurin sa kanila. Ang lahat ng bagay na ito ay iningatan ng kanyang ina sa kanyang puso. Patuloy na lumaki si Jesus sa pangangatawan. Lumawak ang kanyang karunungan at lalong naging kalugod-lugod sa Diyos at sa mga tao. So yun po. Yun po yung mga unang na-mention po dito sa kasulatan po ng si Jesus, ang batang Jesus po ay 12 taong gulang na. So taon-taon pumupunta sila sa Jerusalem dahil sa pagdiriwang ng Paskwa, pista ng Paskwa. Yung araw na yon, nang papauwi na sila, sina Maria at Jose, so hindi pala nila napansin na Hindi sumama si Jesus pauwi. So nanatili siya doon hanggang 3 araw. Kasi nga malayo yung Nazareth at saka yung Jerusalem. So inabot sila ng 3 araw bago pa sila nakabalik. Nang nakabalik sila sa Jerusalem po, galing sa Nazareth. So ganun kalayo yung kanilang nilakbay. Kaya labis-labis yung pag-aalala ng kanyang ina sa kanyang at ng kanyang ama po. At yun po yung unang nabanggit dito po. So 12 years pababa ng ang kanyang edad, kanyang taon. So hindi na na-mention dito sa kasulatan po. So ito lang po yung ibinigay dito. So yun po. Salamat po sa inyong pakikinig. At by the way din po pala, so mababasa nyo yan dito sa ikalawa ng Lucas, so verses 41 hanggang sa 51, 52 pala. Yeah po. Salamat po sa inyong pakikinig. I hope may natutunan kayo sa binasa ko ngayon. At God bless po sa inyong lahat. Bye-bye.